Isang mapagpalang araw sa inyo mga kapatid. Sa araw pong ito ay atin naman pong pag-uusapan. Gaano nga ba kahalaga ang pagkakaroon ng isang site inspection o ang pagkakaroon ng isang inspector sa inyong construction project? Sa video po namin ito, amin pong ipapaliwanag sa inyo step by step ang mga bagay-bagay na ginagawa ng isang inspector sa construction project. Amin din pong ibabahagi sa inyo kung gaano ba siya kahalaga. Pero bago po tayo magsimula, introhan muna natin. Ang site inspection ay ito po ay ginagawa, no, bilang regular na pag-check sa inyong construction project. So pumupunta si inspector para makita kung ano na nga ba ang nangyayari sa isang construction project. Sa isang construction project, kadalasan ay merong dalawang klase ng inspector. May inspector na kay owner side, no? O yan yung hinire ni owner para mag-inspection sa isang construction project. Nandyan din po yung contractor side. So sa contractor side, yan po yung tauhan ng mga contractor na hinire ni owner para mag-supervise ng construction project. Sa mga magtatanong, Kuya Jude, nandyan naman po si foreman, meron naman pong foreman sa site, bakit kailangan pa po ng inspector? So ito po, ipaliliwanag ko po sa inyo, no? Nagkakaroon ng inspector sa isang construction project, hindi upang kalabanin ang foreman, no? Malaki po ang papel ng foreman na ginagampanan sa isang construction project. Pumupunta po doon si inspector sa site upang matulungan si foreman, no? Kasi kung ipasusolo mo lang yan kay foreman, lalo kung malaki yung project na inyong ginagawa, ay mahihirapan po siya, no? Napakarami pong trabaho ni foreman, tapos sosolohin niya lang po lahat ng trabaho doon, ay mahihirapan po siya, no? Sila po niyan ay nagtutulungan upang ma-execute ng maayos ang isang construction project. Paliliwanag ko po sa inyo ang mga advantages ng pag-hire ng isang inspector. Ang number 1 na kahalagahan ng pagkakaroon ng inspector sa isang construction project ay unang-una, no, masisigurado mo na nagagawa o nasusunod kung ano po yung plano na nariyan sa construction site. No, may mga instances po kasi na late na lang po nalalaman o late na lang po napapansin na may mga part pala ng ginagawa sa construction project, lalong-lalo na po sa structural na nagsisimula pa lang construction project, no? May mga instances po dyan na hindi namamalayan na meron na palang hindi nasusunod na kung ano po yung nakalagay na detalye sa plano. So malaking bagay po na pag may katulong si foreman na magsusupervise ng construction project, ay masisigurado po, unang-una po ni owner, no? Masisigurado po niya na nasusunod kung ano yung nakasaad doon sa plano. Pangalawa po, ang pagkakaroon ng site inspection ay dyan ka rin makakakuha ng mga datos o mga detalye na maaari mo pong i-report ng progress ng construction project sa owner na nag-hire sa'yo. So, si owner, malalaman ni owner kahit lalong-lalo na po kung ang may-ari po ng inyong ginagawa ay masyado pong busy, no? Marami po siyang ginagawa. Tapos halos wala siyang time para pumasyal ng pumasyal doon sa construction project. So ikaw ngayon ay makakapagbigay ka ng report. So pagbabasihan mo ngayon kung ano yung development ng project, kung ano na nga ba yung mga activity na ginagawa ng mga tao sa site, no, makakapag-submit ka ng report kay owner. At the same time, para si owner naman po ay updated doon sa mga pangyayari sa loob ng isang construction project. Pangatlo po ay masisigurado po ninyo na nasusunod yung mga specification and standard sa inyong construction project. Kung halimbawa po si owner ay wala pong sapat na knowledge sa construction, so mag-hire siya ng isang structural supervisor or isang structural engineer na pwedeng mag-site visit sa site. So sa paggagawa po, lalong-lalo na po sa structural works pa lang po na ginagawa, no, marami po diyang standards na dapat po nating sundin. Marami pong specification na dapat po nating makomply sa paggagawa ng ating construction project. Marami po kasi sa mga standard na dapat po nating ginagawa ay kadalasan po niyan ay wala sa plano, no? May iba po niya na hindi na po naisasama sa plano, no? Ibinabase na lang po yan doon, no? Kapag maalam po yung inyong structural supervisor o ang si foreman, no, doon na lang po niyan ibinabase. Kagaya po niyan nung mga halimbawa po yung mga sizes po ng bakal. So paano po ninyo malalaman na nasusunod nga ba ang specification? Halimbawa po, nakalagay po dun sa inyong plano is 20 mm na bakal ang gagamitin. So kung ikaw wala kang sapat na idea sa construction, paano mo malalaman na 20 mm na bakal ang inilagay nila dahil wala kang idea, no? Malalaman mo rin yan doon kung nasunod nga ba yung specification na nakalagay doon na dapat ganito kakapal ang pundasyon, ganito kakapal ang footing, ganito kakapal ang poste, no? Ganito po dapat Kalaki yung mga biga na inyo pong gagawin, no? So, sa ganong bagay po, pag kayo po ay merong inspector, so pagpunta niya ng site, mache-check niya po yan doon kung nasunod nga ba yung specification. No, ang isa po dyan sa napapansin ko every time na tayo po ay magkakaroon ng site inspection, saan po madalas na napupuna natin na hindi nasusunod ng tama ang specification ay ang sa mga splicing ng mga bakal. So, yung mga splicing po na yan, yan po yung mga dugtungan ng mga bakal. So pagka nagdudugtong na po ng bakal, may mga instances po yan dyan na basta na lang pong idinudugtong, ikinakabit, no? Mayroon po dyan na kulang sa sukat, maiksi po ang halimbawa yung mga lapping ng mga bakal. So yan po ang kadalasan na nakikita natin dyan, yung dugtungan po ng mga bakal sa poste, yung mga dugtungan ng mga bakal sa biga, yan po yung mga hook, no? Yung mga hook ng ating mga lateral ties at saka yung mga stirrups. So kadalasan po niyan ay hindi po yan nagagawa. So pag nandyan ka, po pwede kang mag-advise sa kanila na dapat ganito ang gagawin, no? Mai-guide mo sila, no? Yan lang ang kadalasan ko po base po sa aking experience, no, sa mga splicing talaga diyan po nagkakaroon ng kadalasan po hindi nasusunod yung splicing ng mga bakal, no? Sa splicing po kasi ng mga bakal, malaking bagay po yan. Malaking impact po niyan sa structural na yung tibay ng isang gusali. Pag yan po ay hindi nasusunod, kasi once na nagkaroon ng mga pag-uga, ng ano po niyan, ay kung hindi maayos ang splicing ng inyong bakal, kung hindi nyo nasusunod yung mga standards na nakasaad sa ating National Building Code, no? Malaki yung chance po niya na makakalas po yung dugtungan po ng mga bakal. Kaya po sa site, pagka tayo po ay nagsa-site visit, isa din po yan sa mga chine-check natin, no, kung nasusunod ba nila yung standard ng mga splicing. Kasi base talaga sa experience ko, yun talaga paulit-ulit ko lang na napupuna yun. Lagi-lagi ko napapansin po yun. So sa ganung paraan, bago pa po mabuhusan o bago pa po matakpan ng forma yung mga bakal, nakita nyo na po yung kung ano man po yung mga dapat baguhin. So isa pa po dyan, no, dyan nyo rin po makikita kung nakapaglagay ba ng abang sa water line, no, nakapag-abang ng sa electrical, no, yung mga plumbing works po ninyo. So nandyan yan, malalaman mo yan kung nagawa ba nila ng tama o hindi, no? So yan ang isa sa mga ginagawa po natin. At the same time, isa rin po, idadagdag ko na lang din po dyan sa ano, pag kayo po ay magbubuhos na. So kadalasan po kasi pagka tayo po ay nagpapabuhos, lalo ready mix, pumupunta po dun si yung tao ng ng sa tao ng batching plant, no, nung mga nagdi-deliver po ng ready mix. Pumupunta doon, sinusukat yung area. So sa atin, halimbawa, sinabi po doon sa ng nagsukat kung gaano karaming semento o ilang cubic na halo ang ating magagamit. Sasabihin po nila, halimbawa is 50 cubic meter. So ikaw, kung wala kang idea dyan, so mag-order ka na lang. Ngayon, kung merong inspector dyan, no, may nag-i-inspection dyan, pwede niyang ulitin yon, pwede niyang sukatin ulit para ma-double check niya kung sakto nga ba yung o-orderin. Kasi baka po mamaya ang kakailangan nyo lang po ay mga nasa 40, 47 cubic meter lang, no? Pero sinabi nung nagsukat 50. So malaking bagay po yun. Yung sa 3 cubic po niyan ay mga nasa kulang-kulang 20,000 na po yan. So malaking kabawasan po yan doon, no? Kaya isa po yan sa mga ini-inspection natin bago tayo magpabuhos. Susukatin nila, susukatin natin, tapos pagtatagpuin natin. Kung malayo ang diferensya, so pwede po natin siyang questionin, pwede po natin sabihin na sukatin natin ulit kasi parang ang laki ng diferensya. So ang pang-apat po ay ang malalaman po ninyo yung schedule, no? Makakapagbigay kayo ng schedule kay owner, makakapagbigay kayo ng schedule kay contractor, no? Malalaman po ninyo kung halimbawa kailan yung petsa na pwede nang magbuhos, malalaman nyo kung kailan yung petsa na pwede ka nang mag-start ng pagpapile ng inyong hollow blocks. So sa mga ganong bagay po, sa mga schedule, malaking bagay po kasi yan. Lalo pag meron kayong tinatarget na accomplishment, no? So dapat sa bawat petsa, no, dapat may natatapos kayo. So yung schedule na yon bilang site inspector, so dapat na nasusupervise niya yon. So pwede siyang makapag-ano ng ano kay owner na sir, ma'am, pwede po tayo mag-start na ng pabuhos sa ganitong petsa. So kakausapin ni owner o kakausapin mo si contractor, kasi kadalasan po niyan pag nagkakaroon ng site inspection, yung dalawang inspector, no, sabay po yan sila nag-inspection. Yung inspector ng contractor side, at sabay po yan sila nag-inspection. So sabay yan sila nag-uusap. Tapos makakapagbigay kayo ng schedule kung kailan kayo pwedeng mag-start ng inyong formworks, no? Kung kailan kayo pwedeng mag-start ng staging, no? Ng mga shoring nyo, kung kailan kayo pwedeng magbaklas ng mga forma nyo, kung kailan kayo pwedeng mag-start ng paglalagay ng hollow blocks, no? Kung kailan kayo mag-start na magpapapintura. Basta sa lahat po ng bagay na yan, no, meron po yung schedule. So malaking bagay po na may inspector kayo para si inspector ay nakakapagbato ng info sa may-ari, at the same time nasusubaybayan niya yung tinatakbo ng trabaho dun sa site para yung trabaho po ninyo ay napapadali. So yan po ang isa sa ginagawa ng site inspection.
Pang number 5 at ang pinaka-importante sa lahat, no, ay mai-ensure po ninyo yung quality ng construction, no? Mai-ensure po ninyo na unang-una po yung safety kasi tayo sa construction site, no, ang motto po natin dyan, madalas natin sinasabi is safety first. So dapat unang-una, pag naitayo yung project, mai-ensure nyo kay owner na safety yung pinatayo nilang bahay, no? Dahil nga na-supervise nyo ng maayos, nyo, na nandyan kayo habang while under construction yung project, mai-assure nyo kay owner na safety ang bahay, no? Sigurado kayo na kahit ano man ang mangyari, no, hindi basta-basta gigiba o guguho ang kanilang mga bahay. Upang sa ganon, yung kanilang pinambayad naman doon sa construction cost o sa construction project na kanilang pinapagawa ay hindi naman po masayang, no? So malaking bagay po yun na dapat ang project, no, ay may quality. Ang quality po na sinasabi sa project, hindi lang po basta maganda, no? Marami po tayong nakitang mga bahay na maganda. Maganda kung titingnan mo sa labas. Maganda ang disenyo, maganda ang panglabas, pero yung kanyang structural po ay mahina. So, yan po. Lagi nyo pong tatandaan na ang quality ng isang bahay, wag lang po kayo basta-basta babase sa kung ano ang nakikita ninyo. So, dapat alam din po ninyo na maayos ang pundasyon, magandang pagkakagawa ng pundasyon, tama ang pagkakagawa ng pundasyon, no? Standard ba ang hukay, no? Standard ba ang lalim? Standard ba ang laki, no? Yung standard ba ang konkretong ginamit? Standard ba ang mga bakal na ginamit? Nasunod ba kung ano yung nasa plano? So, yan po ang sinasabi natin na quality, no? Wag lang po kayo basta-basta mag-isip na, ay, ang ganda ng kinalabasan, okay na yan, quality. Hindi lang po doon nakikita ang quality, no? Dapat po quality as a whole, sa kabuuan. Magsimula sa pasimula, no? Nagawa na ng maayos, nagawa na ng matibay hanggang sa matapos ang project para makasigurado kayo na ang inyong pinatayong bahay o ang inyong pinatayong gusali ay magtatagal, no? Magtatagal na matibay, mapapakinabangan nyo sa maraming panahon. Sa muli mga kapatid, maraming maraming salamat po sa patuloy nyo pong pagsama sa ating video. Dalangin po namin na ang video pong ito ay naipaliwanag po namin sa inyo, nakapagbigay sa inyo ng kalinawan kung gaano nga ba kahalaga ang pagkakaroon ng isang site inspection sa inyong construction project. Muli, ito po si Judd Rios. Thank you and God bless.